Dito ah. Dito kila Kano. Tandaan mo ah. Ay, ito pulbura na. Ay, pulbura. Maning, itong pulbura na. Saka di kabilang tatay. Tanggalin mo yung motor mo, Ten. Ha? Dito, dito yan. Happy New Year! Hey! Happy New Year! Ano oras, oras?
Alas 12 na.
Ah, wala pa, wala pa, wala pa.
Meron kang ano, yung lusis na ganyan, yung dapat pang sindi mo.
Wala.
Lusis.
Ito!
Madi, ano, baka may masindihan dyan, oh.
Ha? Masisindihan yan. Hindi yan magbibil. May kwan yan, may pulbura yan. Nilagyan ko. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Happy New Year!
Saglit lang! Paputok muna tayo, paputok! Paputok muna tayo!
Magparunggaw ka, marumi dito.
Diyan o, diyan ako. Tama yan! Ha? Yay! Woohoo! Palunggaw, palunggaw! Wait lang! Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na, diyan na! Hintayin niyo ako, hintayin niyo ako! Pwede yung coins. Palunggaw natin sa mga bata. At sa lahat. Woo! Palunggaw! Ah! Happy New Year! Ah! Ah! Saglit lang. Doon ako sa pitako. Kaya hindi ko kayo makita. Ah. Ah. Sige, sige. Ah, maganda, maganda. Maganda ako. Woo! Ah! Ayan! Woo! Woo! Maganda! Ah!
Happy New Year! Enjoy! Woo! Kumusta? Oh, second batch, second batch! Tayo lang! Happy New Year! Happy New Year! Okay, okay.